16 anyos na dalagita, hinalay at pinatay sa park sa Tanauan, Batangas. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Natagpuang duguan at wala ng buhay sa madamong bahagi ng isang park ang isang babae sa Tanauan, Batangas. Ayon sa Tanauan Police, napag-alaman na isang helper sa kantin ng dalagitang biktima na 16 anyos. Sa investigasyon ng pulisya, hindi umuwi ang biktima sa kanilang tahanan. Dahil dito, natrack ng ina ang cellphone ng anak at dito niya na-detect na nasa bahagi ito ng Soledad Park sa Barangay Darasa, Tanauan City. Agad humingi ng tulong sa mga barangay official ang ina at nang puntahan nila ang lugar ay natagpuan na ang biktima na walang saplota pang ibaba. Hinala ng otoridad na ginahasa muna bago pinatay ang biktima. Kasalukuyan pang nagsasagawa ng investigasyon ng pulisya upang matukoy ang sospek sa pagpatay sa dalagita. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.